For nutrition program. Thank you po. Sa lahat po ng kasama sa photography contest, meron pa po tayong second category. So, hintay lamang po kung meron pang gusto mag-picture.
Ay, kabayong buntis.
Kung okay na po kayo, pakisuyo po na clean up na po natin yung table para po sa next.
Halika, mag-score ng atak.
Mga Kadudotskie, in today's vlog po ay ako po ay nakuhang judge sa bayan. Doon po sa cooking contest sa munisipyo. Kaya tara.
Ng kalabasa. Na alam ng sustansya ay nandun. Pampabunga, pampasigla ng katawan. At alam po namin na yung ganitong klase ng ulam ay magugustuhan din ng bata. So ang sauce po na ginawa namin ay galing din sa fresh na prutas, yun po yung tomato na nilagyan po namin ng lemon, calamansi at saka brown sugar at mani na may para po doon sa sausawan na ng fish bola-bola. Ayan. So yun po yung aming kinuha na lunch na sinabayan po namin ng Blue Ternate cotton curd marmalade. Ito po ay may tanim sa aming daycare na yung bulaklak po niya na kulay blue na ibinabad pinakulang tubig na isa pong antioxidant, refreshing, stress reliever, sabi nga samahan pa ng pipino na talagang refreshing pag ininom. Na alam ko po pag tinikman ng bata, hindi lang ng matanda, magugustuhan po niya. At kakaiba. Hindi pangkaraniwan, pero nandun na yung sustansya. So, naggawa po kami ng 8, 5 to 8, 8 servings po.
905.
505.
Apo. Ay, ito po ang Indian mango po na yun, ang alam lang natin, kinakain lang natin ng basta.
Uy, pawis mo. Kunin mo banyo.
Nung po kami, ito pong Indian mango delight. Pwede din po pala siyang, kumbaga sa saging na binagkat.
505. Bebe, tikim laang ha.
Yung okra nga try mo, yung okra.
Hindi mo siya iisiping okra.
Yung po yung bulaklak ng kabalyero, han eh. Yung pong nandun ah.
Ay, oo. I-design lang.
Pero parang kinakain din po yata ang bunga na yan.
Yung buwan.
Anak.
Ito po, okay to. Kasi nakakain. Maganda panghawak. Ano po yung puti-puti? Ay, yung pong condensed milk po ang aming ginawang pagpapalit sa
Oh, sabasang ka na. Bakit? Ayaw mo na? Bakit? Ayaw mo ng okra? Burungos.
Ito po yung dahil po at saka yung
Hindi kilala ni Aiden ang galing.
Malalaking gabi po ay.
Preparation po namin is 20 minutes po yung preparation para maluto po yung lahat. Then ang benepisyo po na makuha namin sa talong ay nilalabanan ng infection, mataas na fiber, tumutulong po sa digestion, po sa ating mga bulilit, mainam po sa brain health, nilalabanan po uri ng cancer, naglilinis po ng dugo, mababa po sa calories, binababa po ang cholesterol, absorption at kinokontrol po ang diabetes. Sa mga may diabetes po na magulang.
O nanay, pwede po sila dito. So, sa kasunod po yung kalabasa sa gulaman po, ito po. Medyo ano po, malambot, yun po yung aming matigas. Ang ginawa po namin dyan ay kalabasa, nilagyan po namin ng gatas na evaporado, condensed, tsaka po asukal po ng kaunti. Yun po ay optional din po yung gatas, kung pwede kung lalagyan po or hindi. Tapos yung sa benefits na po ng kalabasa, antioxidant, control blood pressure, prevents cancer, healthy bones, eye health, lalo po sa eye health, good for colon health, boosts the immune system, great source of vitamin C, riboflavin and phosphorus, high in beta-carotene and support the prostate health po. Yun po dun sa ating kalabasa po namin na bell pepper. Ang nagastos po namin is 140. Doon po sa sweet and sour kalabasa, balls with malunggay, yun po yung ingredients namin. Doon sa malunggay po ay ang benefits po na makukuha ay antioxidant, helps combat malnutrition, lalo po sa ating mga batang mababa po ang timbang, lower blood pressure level, anti-inflammatory, strengthen immune system, increases milk supply para po sa mga magulang o nanay na nagpapadede po. Then, it helps lower cholesterol. Squash leche flan po, ito po yung aming panghimagas na isa. Ang ginamit pa po namin dyan is kalabasa, then 6 pieces na itlog, condensed milk and evaporated milk. Tapos nilagyan din po namin ng kaunting sugar para po yung taste buds po ng bata ay hindi po ba ay sila ay ano sa mga matamis. Pero hindi po sila, hindi po namin tinamisan ng masyado. Doon po sa benefits naman po na makukuha sa squash leche flan, lalo po sa egg and milk, tatlo po yun, memory and recognition, memories and cognitive, sorry po, function, riboflavin, potassium, blood pressure, source of vitamin B2, stronger bones po, then promotes heart health, lower risk diabetes, cleanses skin, induces soft skin. Sa pandan sa ladies po, yun po optional din po kung lalagyan po ng kalamansi.
Dudot, tumingin ka sa nagsasalita.
Gawa po mga bata ay minsan pa ay maas.
Uy! Dudot!
So, ang ginawa po namin ay naghalo po parang brand mix, then sa mix, tapos ay kalamansi, then sugar din.
Dudot, tumingin ka sa nagsasalita.
Yung mga benefits naman po ay It helps detoxification, improves immunity, promotes healthy skin, prevents body odor.
Ha? Ay, kahit na ba?
Pagka may mga ano po yung ating mga baby, naaalis yung amoy ng mabaho. Addresses infections. Relieves headache and arthritis, and muscle pain, eases chest pains, reduces fever, lower high blood. And yung kalamansi na po nilagay namin is ang source po of vitamin C, prevent diabetes, maintains health. Ang nagastos po namin is 65 pesos po sa juice. So, yun po yung kabuuan ng aming ginawa. Kasama po ang aming mga... Ang lahat po na nagastos namin sa aming mga menu ay 675 pesos. Good for 6 person. Yung iba po ay hindi po namin may
<laughs>
Ayaw ka na? Kasi, pagka ano-ano tayo ng matatamis, no? Madaling mabusog.
Ano?
Pero alam mo, hindi ko lahat tinitikman, ma. Kasi, sinisikmura ako doon sa mga ano, mga shell.
Ako po'y ganayon din.
Hindi ko masyadong tinitikman. At ako'y natatakot, baka dito pa ako Sobrang init ko, ano. Sikmura eh.
O, tumikim ka na.
Tikim na kayo doon gusto mo. Tikim na, tikim. Konti-konti lang.
Dali. Oh, ikaw ay yung inaisubo mo, ikakadlo doon. Huwag mo ikakadlo doon.
Muli po, ating po nire-remind yung po mga bawat grupo, pakisubmit po sa amin ang documentation o proseso po inyong ginawa mga pagluluto para maisama po sa cookbook for nutrition program. Thank you po. Sa lahat po ng kasama sa photography contest, meron po tayong second category. So, hintay lamang po kung meron pang gusto mag-picture.
Ay, kabayo mo.
Kung okay na po kayo, pakisuyo po na clean up na po natin ang table para po sa next.
Halika, mag-score ng atak. Halika. Oh, akin na. Huwag ka malikot.
Total ko lang po. Tumalikod.
<laughs>